May punto rin naman itong si Aling Maliit. Tungkol po ito sa political dynasty. Ang sabi niya kasi dito, if you don't like dynasty, then don't vote for them. O, wag niyo daw iboto si Camille Villar. Yun naman pala. Ayaw naman pala. Okay, wag niyo daw iboto ha. Pero totoo, problema rin talaga kasi ng mga botante. Mag-isip po kasi tayo kahit konti. Kahit konti lang. Di ba? Siguro yung mga kababayan natin ang nadadala nga sa popularidad, nadadala sa pera. Nako, saglit lang yan. Isipin nyo naman kasi kung ano ang kahihinatnan ng ating bansa kung ganito, mananatiling ganito, na iisang pamilya halimbawa ang <laughs> ang namumuno sa ating bansa. Mm. So they do not force themselves. They campaign. They get elected. If ayaw ng tao, edi talo. May punto. Totoo yun. Pero kasi your influence is larger than you think it is. Kaya ganyan ang nangyayari. Kahit ayaw ng tao, meron kayong mga taktika na, na ginagawa eh. Because you entered politics, you entered this kind of race, at gusto nyo manalo. Kaya ano, ginagawa nyo lahat. Kaya pulpul yung sinasabi na ng si Aling Maliit, na kung ayaw nyo iboto, huwag nyo iboto. O, yun naman pala. Una pa lang sana, kung ayaw nyo rin, kung hindi rin kayo agree sa political dynasty, edi sana isa-isa na lang. Hindi yung sabay-sabay kayo natatakbo sa pagka-senador. Sabay-sabay kayo sa Senado. Tatlo? Malala. Kailangan ba talaga ng tatlong Villar? Kailangan ba talaga ng tatlong Cayetano? Dalawa, tatlong Cayetano dyan sa Kongreso? Ah, sa Senado? Ang lala. Hmm. Tapos ano, sisisihin niyo ang mga tao, ang mga kababayan natin, na binoboto rin naman daw. O, ayan. Sana, ulitin ko lang, sana ang mga kababayan natin, tandaan yung mga ganitong pahayag. Niloloko at ginagago na po tayo ng ilang politiko katulad nito. Hmm. 'Diba? Patas ba ang campaign na ginagawa nitong mga to? Of course not. Mas malaki ang resources ng mga katulad nitong mga Villar. Natural lamang na hindi namang alam nyo unang-una na kaya nyo. Alam nyo na mananalo kayo unang-una pa lang. It's not because of your ability at, at your record. It's because of your resources. Kaya dyan kayo confident eh. Na you have the resources, mananalo kayo. Anyway, di ba? So eto ngayon ang banat. Banat ni Raoul Manuel ng, ng Kabataan Party List. Sabi niya kasi na anong si Aling Maliit, there is nothing wrong with dynasty who will serve the people. Masama yung dynasty, dynasty na niloloko ang mga tao. Hmm, talaga lang?
Okay? Hindi ba, ba hindi pa ba panloloko yung, yung idea na naandyan na kayo halos lahat? Eh kasi sa Constitution, kung ikaw daw ay nagbabasa ng konstitusyon, Aling Maliit, ang sabi daw doon, bawal ang political dynasty. Bawal. Hmm. Hindi daw sinabi doon na bigyan muna ng chance ang mga dynasty na patunayan kung mabuti sila o hindi. Sakit sa ulo ka, <laughs> sabi na daw si Raul Manuel. O ayan, nakahanap po kayo ng katapat. Pero sana, ang maging katapat ng mga taong ganito ay yung mga matitino, matitino nating kababayan, matitino sa pagpili ng tamang kandidato at sa tamang iboboto. Good luck.